So, yun nga, mag-story time tayo. Kasi yung anak ko, tuwing Friday mga kumartes, kinakaon yun ng aking asawa, pinapakaon yun para dito naman siya kapag walang pasok. Kasi doon siya nag-aaral sa biyanan ko. Ngayon, itong anak ko, syempre doon na nag-aaral, may mga nakabarkada na. Ngayon, itong tago na lang natin sa pangalang Mark, nakabarkada niya to. Dahil yung asawa ko nagdala ng gagamba doon. Nakilala niya si Kurt doon. Mga ilang araw pa lang sila magkakilala. At ayun nga, nakukwentuhan na nga din ni Mark si Kurt ng mga nangyayari sa buhay niya. Kaya yung anak ko naaawa din. Kinukwento din sa akin yun ng aking anak. Sabi ng anak, yung, sabi ng anak ko, sabi niya, "Mami, naawa ko dun sa kaibigan ko, si Mark." Sabi ko, "Bakit?" Yun nga, kinukwento niya na minsan hindi napasok kasi walang baon, hindi nakain. Yun nga, nakausap ko nga yung biyanan ko. Lagi nga daw kasama yun nung anak ko. At ngayon nga, isang beses, kinig niya, nag-uusap yung dalawa, si Kurt at saka yung anak ko, na sabi ni, niyakag niya yung anak ko, tapos sabi niya dun sa anak ko na, di pa ako nag-uumagahan, tsaka tanghalian, gutom na daw siya. Eh, syempre, yung anak ko, nakikit, yung biyanan ko, nakikinig sa usapan nila, eh, katatapos lang kumain ni Nainay. Eh, syempre, narinig na niya, hindi pa man nakakapasok, di pumasok yung anak ko sa loob ng bahay. Sabi niya, "Inay, pakainin mo si, ano, si Mark kasi gutom na, hindi pa nanananghalian." Eh yun, sakto yung biyanan ko, may dala-dala ng kanin at saka ulam. Ila- ilalabas na nga, kasi rinig niya yung usapan niya, ilalabas na para ipakain niya kay Mark. Ah, ah, hindi ko kaya yun, mga kumarites. <laughs> Promise, hindi ko kaya yun. Ah, ah. Tapos in-interview ko siya, sabi ko, hmm, ngaling-ngali kong kurutin sa singit ang nanay niya. Alam mo yun, kasi hindi daw siya, hindi, hindi daw siya gusto kasi parang pinagbuntis siya daw sa wala sa, yung pinagbuntis siya ng wala sa plano. Sabi, wow! Sabi ko, wow, kasalanan ng anak. Ikaw yung bubuka-buka ka tapos kasalanan ng anak kung bakit hindi kayo kayang buhayin. Tapos yun, apat sila magkakapatid. Di, ang kwento niya, apat sila magkakapatid. Yung panganay na kapatid niya, yung kuya niya, nandun sa lola. Lolo at lola. Sabi ko, bakit hindi ka kasama? Eh kung tutuusin, di ba, sila yung anak sa una, namatay na yung tatay nila. Dalawang anak sila sa una. Ngayon, si panganay, nandun sa lolo at lola. Sabi ko, bakit hindi ka pa isinama? Eh, yun lang daw kasi yung paborito. Tsaka yun lang daw kasi yung kayang buhayin.
Di, ang sumunod na nangyari, nagkaroon ulit ng stepfather, pangalawang stepfather, nagkaroon ulit ng anak doon, babae. Ngayon, naghiwalay na yung nanay niya at saka yung stepfather niya, yung pangalawa. Tapos yung anak niya doon, pinabayaan na nung nanay niya kasi kayang buhayin ng stepfather niya. Yun, mabait daw yun sa kanya. Di hinayaan na nung nanay kasi kayang buhayin nung stepfather. Ngayon, nagkaroon ng patatlong, patatlong asawa. Ito na yon, ito na yung nangyari, mga kumares. Kaya awang-awa ako. Ah, nagkaroon ng patatlong asawa, yung nanay niya, di meron din siyang kapatid doon na bunso. Ngayon, ang problema kasi yung stepfather niya may galas. Umuwi daw yun isang gabi na lasing na lasing. Anong nangyari, napagbuntunan siya, binugbog siya. Di ga, dalawang beses siyang binugbog. Nagkukwento yung bata. Kaya sobrang nakakawa. Masama pa nito, pinakita ko sa asawa ko yung picture ng stepfather niya. Kilala ng asawa ko. Kinukutos-kutosan lang daw yun ng asawa ko. Kaya sabi ng asawa ko, wag na wag ko mababalitaan na bugbugin ka ulit niyan na kumalilintikan yan sa akin. Kasi kilala ng asawa ko yung stepfather niya. So yun, naiinis ako sa nanay niya. Salamat ka, wala ka na sa company na pinagtatrabahuhan ko, girl. Kasi dati siyang nandun sa company na pinagtatrabahuhan ko. Wala daw tagalan na trabaho yung nanay niya. Tapos sasabihin ng nanay niya, hindi kayang buhayin ng mga anak. Nasa sayo! Asawa ka ng asawa eh. Kung ako sa'yo, inintindi mo na lang yung mga anak mo, hindi ka na nag-asawa. Sasabihin mo, hindi mo kayang buhayin. Eh, kayang-kaya mo nga magtrabaho eh. Kaso hindi ka tumatagal. Ako. Ako. Basta mapan na to mga kumarites ha. Hmm, inis ako. Baka kasi maging, hindi naman siguro ito makikita ng nanay niya. <laughs> Hindi naman niya ako kilala. Kaya kung magmi-mini vlog ako at kasama yung batang yun, tatakpan ko yung mukha niya kasi walang consent na magulang. Hindi ko pwede ipakita yung mukha niya. Alright. Minor de edad. Tsaka kung anong baka ma- kung ano masabi ko dun sa nanay. Naiinis ako sa nanay. Hindi pala kayang bumuhay ng anak, pero pabuntis ng pabuntis. Kung hindi ka na lang nag-asawa uli, edi sana yung dalawa mong anak kaya mong buhayin, kahit kayang-kaya mo na magtrabaho. Kahit yung dalawang anak mo na lang sana, no? Makati! Nakakainis. Tapos, mga kumarites, Pinagbintangan pa siya nung nanay niya na nirape daw niya yung kapatid niyang bunso. Sabi ko, anong utak meron yung nanay mo? Pinaniwalaan naman ng stepfather niya. O, di ba? Ang galing. Tapos sabi ko, bakit di ka ba nakakapasok? Anong main reason mo? Yun nga daw, hindi naman daw siya iniiwanan ng pagkain. Minsan merong kanin, minsan walang ulam. Tapos minsan wala talaga kasi wala naman daw talagang pakialam sa kanya yung stepfather niya. Eh di, eh di papasok siya, wala laman ng tiyan. Diyos ko, mga kumartes, walang tatagal na kahit matalino ka, pag walang laman ng tiyan mo, hindi ka makakapag-isip ng tama. Kahit sino naman taong gutom, no? So, yun. Naiinis lang ako kasi may mga magulang na gano'n na pabuntis ng pabuntis, di naman kayang buhayin ng mga anak. Okay lang. Kung kayang buhay, tas yung ginagapang talaga para lang sila ay makapagtapos. Hindi eh. Hindi nga nakakapag-aral eh. Ultimo baon, di nagkakaroon ng baon. Natatawa pa nga ako kasi sabi ko, magpaalam, wag gaya, wag yayayain si Kurt na hindi nagpapaalam kasi nagagalit, nagagalit nga kami kapag ka hindi nagpapaalam si Kurt. Kaya sabi ko sa kanya, kapag yayakagin mo, sabihin mo kay Kurt, Kurt, magpaalam ka muna. Dahil ikaw naman yung nakakatanda, edi ikaw na magsabi kasi si Kurt walang pakialam yan. So nakakatuwa naman kasi nakikinig naman yung bata sa akin. Tapos sabi niya, tapos nagpaalam siya, sabi niya, Tita, pwede ko po bang isama si Kurt pangangaroling? Sabi ko, oh, sa kayo mangangaroling? Kasi hindi, hindi ko pinapayagan si Kurt niyan kasi baka mahabol ng aso. At saka syempre, yung pangangaroling, <laughs> yung naranasan namin yun ng bata, pangangaroling. Pero ngayon kasi, kaya ko namang ibigay sa anak ko, kaya hindi ko na pinagagawa, pinaano sa kanya, pina, pinapayagan ko for experience lang, pero hindi dahil sa pera. Eh syempre, bata, kailangan ng pera, kailangan ng pambaon, niyayakag niya si Kurt na mangaroling kasi meron siyang mga kasama dati na pangangaroling. Sabi ko, ha, wag na, bibigyan na lang kita ng pera. Sabi ko, magkano ba ang napapangarolingan nyo? Sabi niya, eh, fifty po, hati-hati pa kami. Ha? Bibigyan na lang kita ng pera kahit isang daan pa. <laughs> Natawa talaga ako, nagpaalam siya kung pwede daw niya isama si Kurt sa pangangaroling. Eh, hindi ko pinapayagan yung anak ko. At wala na makamahabol ng aso. Wala namang alam yun. Sabi ko nga, sabi ko nga, Kurt, ang swerte mo.
Kasi sabi ko, Kurt, kami ng papa mo, lahat ng gusto mo, pag may gusto kang ganto, ganyan, mami, gusto ko ng ganto, ganyan. O, hindi naman ora mismo, pero pinag-iipon na namin. Nagkakameron ka. Samantalang tingnan mo ang sitwasyon ni Mark. Hindi binibigay, hindi bin, hindi nabibigay sa kanya ang mga dapat na pangangailangan ng bata. Tapos, sabi pa sa, nagkwento pa siya sa akin na ang bag daw niya, nung grade five pa daw niya gamit yun, sira-sira na nga daw. Sabi ko, hindi ka binibilhan. Ang binibilhan lang daw yung kuya kasi yun nga daw ang paborito. Tapos binilhan pa nga daw ng cellphone, ganyan. Sabi ko, wala din siyang cellphone mga kumarites. Kaya sabi niya, pag nagmo-module, wala na, napapag-iwanan siya kasi walang cellphone. Di ba sa G C naman, dun lagi sinesend ang module. Kaya ayun, sabi ko, nasaan ako? Naalala ko, meron nga pala si Kurt na pinaglumaan dito na bag. Gamit pa niya yun nung grade five. Eh, ang ganda pa. As in, bago pa mga kumarites, walang sira. Ang ganda pa. Tapos nung na grade six, binilhan ko na nga siya nung Hawk na bag kasi mas matibay yun. Nung grade five, binili ko lang yun siguro three fifty. Ang ganda pa. Naalala ko, di binuklat ko dito. Binigay ko na dun sa bata. Sabi ko, oh, ito, bago yan. Ano, kumbaga pinaglumaan niya ni Kurt, ingatan mo. Magagamit ka na sa school. Tapos, ano, nakakaawa, no? Nakakaano lang. Matalino pa man din mga kumarites. Hindi naman, sabi nga niya, hindi naman po sa pagmamayabang, pero nanghihinayang po sa akin yung mga teacher kasi hindi nga po ako nakakapasok, eh, syempre may utak. Sayang, grade nine na sana siya, mga kumarites. Tapos yun, di nga daw siya nagigising kasi nga walang alarm. Wala mang cellphone. Kaya kanina, nung umuwi ako ng bayan, binilhan ko ng alarm clock na bilog. Binilhan ko, para in case na yung cellphone na binigay ni Mudra, si Mudra may pinagluma ang cellphone. Oppo yun. Pinaglumaan, hindi naman na ginagamit. Binigay na ni Mudra. Kaya sabi ko, baka makita ng stepfather mo at kuhanin, sabi mo, pahiram lang yan. Kasi baka kuhanin, baka sabihin ano. Sabi namin, pahiram lang yan. Tapos yun nga, kanina, nireformat namin, ayun, nagagamit na niya. Sabi ko, pumunta ka na lang kay na Kurt, doon sa biyanan ko, kasi makikonnect ka na lang doon kapag kami kailangan ka, may kailangan kang tawag dito, may mga module kang kailangan, ganyan.
Tapos mga kumarites, yung mga tinapay ko dito na hindi ko naman nakakain. Lahat pinadala ko. Tsaka yung isang balot ng Skyflakes pinadala ko. Sabi ko, hanggat, hanggat nandito ka sa poder ko, kakain ka ng tatlong beses isang araw. Hindi lang isang be- hindi lang tatlong beses. Labis pa. Kasi meron pang di umagahan, tanghalian, merienda, hapunan, snacks pa, ganyan. Kasi sabi ko, alam nyo naman ako mga kumarites, kung nanonood kayo sa vlog ko, hindi ako maluho sa ibang bagay, pero sa pagkain ayoko na nagtitipid talaga. Lalo na sa mga grocery, ganyan. Hindi ko papayagan ng anak ko na magutom. Never. Kaya sabi ko, bakit may mga magung ganong magulang, no? Sarap. Hmm. Kainis. Eh, ang bait pa naman mga kumarites. Inoobserbahan ko siya mga kumarites, ha. Siyempre, nag-oobserba din ako. Nag-iiwan ako dyan ng pera sa lamesa. Tiniting, in, in, nag-iiwan ako mga twenty, ganyan. Yung bariya, nalagay ko sa lamesa. Hanggang ngayon, nandiyan sa lamesa. <laughs> Ibig sabihin, hindi malikot ang kamay niya. Binigyan, si, binigyan siya ni Mudra kanina ng, kasi si Mudra may tindahan. Binig, na, sobrang naaawa si Mama. Binigyan niya ng one hundred na bariya na pambaon. Tapos kanina bago umalis, sila ni Kurt, binigyan ko din siya ng baon na isang daan. Sabi ko, sana sa isang linggong ito, maka isang diretsong pasok ka kasi may baon ka naman, meron ka naman mga tinapay. Tapos yun mga kumarites, nabuklat ko yung paa niya, ang dami niyang sugat. Kasi naligo siya mga kumarites, hindi ko pa yun napansin nung unang punta dito. Tapos, nung naligo siya, sabi ko, ano yung tinatakloban mo? May sugat daw siya. Sabi ko, akin na, gagamutin ko. Aba, ay nung binukla, nung tinanggal niya yung harang, ala, ang dami! Parang siyang mamaso na nagnanana. Napaisip ako, hindi ko alam kung anong, paanong gamot ang gagawin ko. Hindi ko alam kung anong igagamot ko talaga. Sabi ni Mama, naku, Lo, hindi yan ano, kailangan na niya ng antibiotic. Kaya, pinainom namin siya ng gamot. Pinainom namin siya ng gamot. Pero sabi namin, huwag siyang kakain ng walang laman ng tiyan kasi antibiotic yun. Tapos yun nga, binilhan ko siya ng mga gamot na pandanggas. Binilhan ko ng betadine para madaling matuyo. Nakakaawa kasi. Sabi ko kung iniintindi to ng magulang, hindi ganun dadami yung sugat na yun. Kasi si Kurt ganun din.
Ganon din yung kay Kurt, konting kamot nagnanana, pero inaagapan namin ng biyanan ko kasi yung biyanan ko nilalanggas pa yun. Tapos nalagyan ko ng betadine pag nandito. Eh sabi ko, kasi nga wala nag-iintindi magulang, napabayaan na si Sugat. Isang beses lang daw siya pinainom ng gamot, tas hindi na. Kaya binilhan ko ng antibiotic para mahusto yung pag-inom niya. Pero sabi ko, wag iinom ng antibiotic na walang laman ng tiyan. Naawa ko dun sa bata talaga. Kasi alam nyo, malayo ang mararating ng batang yon, lalo na kung matutustusan talaga ang pag-aaral. Kawa. Alam nyo, kung may sapat lang akong pera, inampon ko na yung batang yon, sa totoo lang. Hindi yun for content lang ha. Kasi hindi naman ano, hindi naman ako kumikita sa Facebook talaga na long, long form video. Wala akong kita doon. Hindi to for content lang talaga. Pero sabi ko, pag walang pasok, pwede siya dito. Kasama lang siya kay Kurt. Walang problema sa, mga kumarites, sa pagkain, walang problema dito sa bahay. Hanggat may pagkain, kumain ka. Nayunin ko ng lansones, sinayunin ko ng rambutan. Kumain ka lang dyan. Hanggat kaya mong ubusin, ubusin mo kung kaya mong ubusin. Yung anak ko naman, kung hindi mo susuyusin kumain, hindi kakain. Kasi nga, sawa sa pagkain. Eh siya, sige, sabi ko, kumain ka na kumain. Tapos kanina sabi ko, Mark, sabihin mo pag nagugutom ka na ha. Sabi niya, busog pa daw siya. Tapos maya-maya, nung pumasok ulit ako, sabi niya, tita, pwede na pong kumain. Sabi ko, halika! <laughs> Kasi fiesta nga dito. Sabi ko, halika tara, sasama kita doon, hindi kumain. Tapos ano, bago umalis kanina, pina- kumuha ko ng isang balota ng ice cream. Nilagyan ko siya ng kanin, tapos ulam, dalawang putaheng ulam. Nilagyan ko na rin ng kutsara. Sabi ko, ito, hapunan mo to ngayong hapon ha, kasi wala siyang kasama sa gabi. Kasi may trabaho daw yung mama niya. Sabi ko, ito, kakainin mo to ngayong, pangkain mo ngayong gabi ha, para may, para may laman yung tiyan niya. Ayun. Kasi wala nga nag-iintindi. Kaya yun, may binalot siya. <laughs> Ay, nako. Mawiwili yun dito. Kasi ako mga kumates, kung makikita nyo sa mga vlog ko talaga, maasikaso ako ultimo sa asawa ko, sa anak ko, kung sino may mapapunta dito sa amin, maasikaso talaga ako. Kaya nung nandito yung batang yun, nasanay, nasanay na ako na, kaya din nasanay siguro din yung mag-ama ko na palaging may naghahayin, may nagdudulot. Kasi nga, nasanay ko din sila. Yung ultimo, uupo na lang sila, kakain na lang. Ultimo tubig, iinumin na lang. Ganun kasi nga ako. Kasi uupo ka na lang, may kakainin ka na.
Kaya ganun din yung ginagawa ko sa kanya. Kapag kakain ka, nakahain na dyan, kakain ka na lang. Ganun kasi ako, kaya siguro nga, nasanay ko din yung mag-ama ko. Eh wala eh, ganun nga ako eh, anong gagawin ko? So yun lang mga kumarites, yun lang yung chika ko ngayon. Kaya makikita niyo siya sa mga susunod kong vlog, pero hindi ko muna ipapakita yung mukha niya kasi nga, na, baka makita ng magulang. May reklamo pa ako. Eh, inis na inis ako sa magulang niya. Ayun lang. Ayun lang mga kumarites, hanggang dito na lang muna ating chikahan. Nakalahati ko na tong ube. So, yun lang. Bye!